Yon, kumusta mga kapotpot? Welcome back sa ating podcast. Medyo natagalan na naging follow-up natin. Third episode pa lang to ng ating podcast. Sa mga hindi nakakalam, ang podcast, kaya siya tinawag na podcast dahil kapotpot podcast. Kaya podcast. Yung unang episode ay introduction lang na magkakaroon tayo ng podcast dito sa channel. Pangalawang episode ay yung with Team Apple. Tapos, ito na yung pangatlo. Medyo matagal lang naging interval niya. Kasi medyo naiba yung focus natin eh. Medyo na busy tayo sa shop. Tsaka medyo tinatamad tayo magbike lately. At sakto, yan din ang topic natin sa podcast na to. Tamad season ng pagbibisikleta. Every now and then na-experience ko yan. I'm sure marami rin sa inyo na dumarating sa tamad season. May mga season talaga na talagang ang hirap-hirap bit-bit, ang hirap-hirap kunin yung bisikleta para mag-ride. Ang mga rides ko ngayon usually puro mga yaya rides. I'm sure marami ring nakaka-relate sa inyo. Actually, nung nakaraan, nag-post ako sa Facebook page ko, tinanong ko yung mga followers natin kung gaano katagal na silang hindi nagbabike. Ang dami sa mga followers natin na weeks na na hindi nagbabike, months na, meron pa nga iba, years na na hindi nagbabike. So, pero hopefully, sana pare-parehas tayo makabalik ulit sa pagbabike. At lalo para sa akin kasi dahil kahit paano yan na rin ang livelihood natin. Aside dun sa Sarap Magbike Shop. So, yun na nga, yun yung topic natin. Tamad season sa pagbabike. Alam mo yung dati, sipag na sipag ka magbike, kahit madaling araw, gigising ka. Yun nga, yung tipong dati, ang sipag-sipag mong mag-ride kahit madaling araw. Pero ngayon, kahit andyan lang sa malapit, <laughs> kahit may nagyayaya sa'yo, parang tinatamad ka magbike. Pero okay lang yan, ha? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Ang mga usual reasons kung bakit tayo tinatamad magbike. Number one, physical fatigue. Minsan, sunod-sunod na yung rides, wala rin tamang pahinga, nagsasawa yung katawan natin, tsaka ayaw mo munang gumalaw. Ito usually ito nangyayari kapag galing ka sa multi-day rides, gusto mo magpahinga muna, or kahit hindi multi-day rides, basta panay-panay lang yung bisikleta mo. Minsan nakakatamad din. Ako, naalala ko, after kong mag North Luzon Loop, imagine, nine straight days ng araw-araw na padyakan. Pagkatapos nun, parang sinet aside ko muna yung bisikleta ko. Ayoko muna <laughs> magbisikleta ng medyo matagal-tagal. Pangalawa, mental burnout. Hindi lang yung katawan na napapagod, minsan yung drive natin mentally nawawala kapag ang ride natin naging obligation at hindi na enjoyment. Doon tayo napapagod mentally. Sa akin, dumating yung part na yan netong naging, di ba, naging content creator na ako. Tapos dumating yung point na ang pagra-ride sa akin parang trabaho na talaga. Na tipong yung pupuntahan ko, kung napuntahan ko na yan before, na vlog ko na, parang tinatamad na ako puntahan.
Samantalang dati, nung hindi pa ako nagvo-vlog, wala pa ako sa YouTube, talagang bike lang ako ng bike ng bike. As in, yun lang talaga yung gusto kong gawin, magbike. Hindi para magparami ng followers, hindi para kumita. Just for the pure enjoyment of cycling. Nung mga panahon na yun, talagang solid ang dedication ko sa pagbabike. Pero yun nga, nung naging trabaho na siya, parang dumarating din yung oras ng pagka-burnout. Tapos minsan nakaka-apekto pa kapag ka yung gumawa ka ng isang ride, medyo mahirap. Or kahit hindi mahirap, basta tingin mo, pinag-effortan mo yung ride, yung pag-edit, tapos hindi makakakuha ng magandang views, isa yan sa mga nakaka-contribute ng mental burnout. Number 3, weather factor. Lalo na ngayon, tag-init. At grabe ang init ngayon, ngayong mga panahon na to. Last time, nag-ride ako papunta Pampanga. Ang temperature umabot ng 46 degrees, talagang sobrang init. So yan ang isang malaking factor kung bakit minsan nakakatamad talagang mag-bike. Minsan ang aga pa lang, 9, as early as 8 a.m. or 9 a.m., ramdam mo na yung init ng araw. Na kung hindi naman sobrang init, pag tag-ulan naman, nakakatamad din mag-bike. Kasi number 1, maputik. Basa yung kalsada, madulas. Tsaka mas risky kapag ka nagbabike sa labas. Dahil nga doon sa mga sinabi kong factors kanina, madulas, maulan, yung visibility nating mga siklista sa mga motorista hindi masyado, medyo mababa. So maraming risk factor kapag ka umulan. Tapos pang-apat, life happens. Siyempre, may trabaho, may family event, may emergency, may bayarin. So nababawasan talaga yung oras natin sa saddle. Siyempre, may mga priorities tayo sa buhay. Minsan kahit gaano natin kagustong magbisikleta, lalo yung may mga full-time day job, mapipilitang iset aside muna yung cycling. At number 5, lack of purpose. Yung wala kang goal, wala kang target ride, wala kang pinaghahandaan. Kaya parang walang use kung bakit ka pasasampa sa bisikleta. Ngayon tapos na natin pag-usapan yung mga reasons kung bakit nangyayari ang tamad season na yan, paano naman natin maiiwasan na ma-entrap tayo sa ganong situation? Number 1, create small weekly goals. Kahit 20 kilometers lang, basta consistent. Baby steps, ika nga. At yan ang ginagawa ko ngayon. Minsan kahit talagang tamad na tamad, lalabas ako maka 10 kilometers, maka 20 kilometers man lang. At least magkaroon man lang ng ride. Parang nung nakaraan gabi, kahit gabi na, dahil gusto kong maputol yung pahinga ko sa bike, Lumabas ako, nagpunta ako Philippine Arena, nag 20 kilometers ako. Okay na muna tayo sa pag-ganon-ganon. Pangalawa, change your route. Minsan yan din kasi nakakapag-cause ng katamaran eh. Pagka yung ginagawa mong ruta, palaging yun at yun na lang. So pinakamaganda niya, magpapalit-palit ka ng ruta. Parang nung nagbabike to work ako dati, from Novaliches to Makati, ang usual na ruta ko ay Novaliches, tapos EDSA, tapos Ayala. Pero ang ginagawa ko para hindi ako magsawa sa kakabike to work, naghahanap ako ng iba't ibang ruta papunta sa opisina tsaka pauwi. Nag-explore ako ng mga daan, minsan kahit di ko alam yung daan, papasukin ko yung kalsada. Mag-explore ako. That way, nagiging enjoyable din. Nagiging parang adventure yung ride. Pangatlo, ride with friends. Mas nakakaengganyo kapag may kasama kang kaibigan na nag-ride. Tsaka isa pa, syempre, pagka may kausap ka na, oh, magra-ride tayo ng ganitong oras, mapipilitan kang gumising na maaga. Syempre, ayaw mong masayang yung oras ng kaibigan mo na nakipag-set ng schedule sa'yo. At ayaw mo rin maghintay siya sa wala <laughs> or maghintay siya ng matagal. Tapos syempre, pag may kasama ka mag-ride na kaibigan, mas masaya yung ride. May kakwentuhan ka, may katambay ka after. Compared kapag ka mag-isa ka lang nag-ride minsan, gusto mo lang padyak ka lang ng padyak, punta ka doon, tapos merienda konti, uwi na. Hindi kagaya pag may kasama kang kaibigan na nakakatambay-tambay pa kayo, ang dami niyo pang napapagmaritesan. And another way para maiwasan ang tamad season, kailangan din talaga nating magpahinga. Hindi lang ba sa tulog buong araw, gamitin yung pahinga para magplano ulit. Kumbaga magmuni-muni ka muna, planuhin mo ulit yung mga bagong rides mo, or mag-reflect ka sa mga lugar na nabisita mo, ganyan. Okay, ngayon, ito ang interesting part since nandito na tayo sa tamad season. Ako personally, nasa tamad season talaga ako, hindi ko na ipagkakaila. Dahil yung mga followers ko, alam nyo, siguro ang dami nagme-message, nagko-comment na naghihintay sila ng mga long rides. Antay lang kayo <laughs> dahil nasa tamad season tayo. At para sa mga kagaya kong nasa tamad season ngayon, paano nga ba natin ibabalik ang sipag sa pagbabike? Okay, number 1, na ito yung ginagawa ko ngayon. Nag-scroll through ako sa mga lumang ride videos, ride pictures. Ayun, sinasariwa ko yung mga yon. Actually, very effective sa akin kasi nagkakaroon ako ng... Kasi nai-encourage ulit ako na mag-ride. Namimiss ko yung outdoors, namimiss ko yung malalayong biyahe. So, hopefully, konting browse pa, konting scroll through pa sa mga videos and pictures, At magkakaroon ulit tayo ng drive para lumabas. Actually, yung mga lumang videos ko, mga Bicol, North Luzon, Sagada, Pagudpod, lahat binabalikan ko sila para ma-rejuvenate yung aking interest sa pagbabike. Pangalawa, get a bike tune-up or upgrade. Ayan. Minsan kasi, yung mga bisikleta natin nakatambak na lang, so nakakatamad kunin, nakakatamad mag-ride. Pero pinakamaganda niyan, kunin mo yung bisikleta, pa-overhaul mo sa Sarap Magbike Shop, pa-bike spa mo, pa-bike wash, or pinakamaganda, bumili ka ng bagong gamit. Mag-upgrade ka, bili ka ng cyclocomputer or ng anything na magagamit mo sa pagbabike at may excite ka ulit magbike. Pangatlo, mag-join ka ng mga fun ride or events. Ngayon, ang dami ko nakikitang mga events na ginagawa. Actually, kami rin sa Sarap Magbike Shop, every now and then, nagyayaya ride kami. Kakatapos lang namin sa Sarap Magbike Shop Pampanga. Tapos this coming June 15, Yaya Ride ulit. Dito naman sa Sarap Magbike Shop Quezon City. At supported yan ng Paddy's Point. So, meron tayong kainan na magaganap courtesy of Paddy's Point. Yang Yaya Ride na yan ay ever since ginagawa ko yan para makapag-encourage ng mga siklista, yung mga baguhan, yung mga tinatamad, kagaya ko ngayon, <laughs> para to go out and ride on their bike. Kasi pag Yaya Ride, masaya ang Yaya Ride ng Sarap Magbike Shop. Ma-observe nyo, marami doon ng mga dating hindi magkakilala, pero doon sila lagi nakikita sa Yaya Ride. At every time magkikita sila doon ngayon, sila-sila yung naghahanapan sa Yaya Ride. So magkakakilala na sila. Yung iba magkaibigan na. So yeah, hindi lang sa Sarap Magbike Shop, maraming, maraming fun ride na nagaganap. Search lang kayo sa Facebook. Pang-apat, para mabalik yung sipag, manood kayo ng mga cycling vlogs. Ngayon, ang pinapanood ko, although sa akin wala akong mai-promote sa inyo ng mga bagong long rides. Ang ginagawa ko, binabalikan ko lang yung mga luma kong video. Pero marami pa rin mga active na gumagawa ng rides. Sila MacArthur, sila Cycling Chef. Ayan, so marami pa rin. Tsaka ito, in the coming days, mag-upload ulit ako. Babalik ulit tayo sa pagbabike. Okay, so yan yung mga talking points ko about tamad season. Kung tuwing kailan nangyayari, bakit nangyayari, at paano babalik sa pagbabike. At as bonus tips na masasabi ko, number one, don't compare. Hindi porkit araw-araw nagra-ride yung mga tropa mo, nakikita mo sa Facebook, lagi sila may post, hindi ibig sabihin nun dapat ikaw din. Sariling pacing lang yan. Minsan may time talaga sila, ikaw wala kang time, iba yung priorities nila, iba yung priorities mo. So, ganun lang talaga.
Tapos, number 2, embrace the cycle. Talagang nangyayari yan. Every now and then, may season na masipag ka magbike, may season na tamad ka magbike, it happens. So, tanggapin lang natin na ganyan talaga, lilipas din yan. Just accept it and bounce back. Tapos, celebrate small wins kahit 10 kilometers a day. Ayos na yan kaysa wala. So, that's all I have for this podcast. At follow nyo ako sa Facebook page dahil in the following days, magsiset ako ng mas marami pang Yaya rides. Hindi lang during weekends kasi usually ang Yaya rides natin ginagawa natin tuwing Sunday. In the following days, gagawin natin siyang, may gagawin din akong mga weekday ride, mga coffee ride. Kasi I'd like to take this opportunity para i-announce na magkakaroon tayo ng maliit na portion sa Sarap Magbike Shop sa Mindanao Avenue na meron tayong cafe doon. House Coffee. Project siya ng anak ko, si Yesha, habang bakasyon. So, yun ang pinagkakabalahan namin ngayon sa shop. Bisita kayo. Yung first coffee ride yaya ko, siguro may mga few cyclists na makakalibre ng kape. At hanggang dyan muna. Maraming salamat. Namiss ko na kayo mga kapotpot. At huwag kakalimutan matanda kasabihan ng mga kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay suswertehin ang hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertehin. Hanggang sa muli. Salamat.